Matagumpay na idinaos sa Nueva Ecija High School ang Division Kick-Off Ceremony bilang pasimula ng Brigada Eskwela twenty twenty-four na may temang Bayanihan para sa matatag na paaralan. Sa pangunguna ng DepEd Nueva Ecija ay nakiisa rin si Vice Governor Doc Anthony Umali sa programa upang magbigay ng dagdag sigla at suriin ang mga kalagayan at mga kakulangan sa mga silid-aralan. Ayon kay Senior Education Program Specialist DepEd Nueva Ecija Joel Cruz, taon-taon ay isinasagawa ang Brigada Eskwela bilang paghahanda sa mga paaralan sa nalalapit na pagbubukas ng klase.
Sinisikap po ng bawat paaralan, ng, lalo ng DepEd Nueva Ecija, na maging ligtas ang mga paaralan sa pagbubukas ng klase para sa ating uh, mga mag-aaral na papasok muli ngayong panuruang twenty twenty-four twenty twenty-five.
Dagdag pa ni Vice Governor Umali, ang naturang programa ay bahagi rin ng paghihikayat sa mga paaralan na mas lalong mapaganda ang kalidad ng pagtuturo para sa mga mag-aaral. Hinikayat din niya ang mga guro, mag-aaral at mga magulang na makiisa sa Brigada Eskwela upang mas mapadali ang paghahanda sa nalalapit na pasukan sa July twenty-nine, twenty twenty-four.
Siyempre, ang mensahe po natin sa ating mga mag-aaral at sa mga guro at mga magulang, uh, narito po tayo itong araw na ito, isang papasigla sa ating lahat upang tawagin ang mga puso ng ating mga Novo Ecijano na tulungan ang ating mga mag-aaral itong pagsimula ng eskwela. Dahil hindi po kakayanin ng ilan lang, kailangan sama-sama. Kaya nga sabi nga natin, bayanihan para sa matatag na paaralan.
Nagpasalamat naman si Senior Education Program Specialist Joel Cruz sa mga suportang natanggap mula sa iba't ibang sangay ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija at ilang mga pribadong institusyon na naghanda at nagbigay tulong upang maging matagumpay ang programa.
Muli po, nagpapasalamat kami. Um, maraming salamat po sa suportang ibinibigay ng ating uh, minamahal na Governor, Governor Aurelio Umali, at ni Vice Governor uh, Doc Anthony Umali. Sa lahat po ng uh, uh, paaralan dito sa Nueva Ecija, patuloy po silang sumusuporta at uh, sila ay tumutulong sa bawat eskwelahan upang maging ligtas at maihanda ang ating mga eskwelahan sa nalalapit na pasukan sa July twenty-nine.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.